Ano, nakarami? <laughs> Abi, oh, meron pa eh. Uy! Agawan pa eh, oh. Agawan pa. Oh, dami. Uy, isa, dalawa, tatlo, <laughs> apat, lima. Uy, uy, grabe. Ang dami. <laughs> So, brother, bebe, oh, kunin na natin to. Ah, dami na. Ayun, oh. Hinahagis na. Sa babasagin. At tayo po ay magbabox eh. Hinahagis. Talaga naman. Nakahaop. Hangir pa yun ah. Yun. Pwede pang simba to eh. Oh. Oh, ayan oh. Pwede pang simba nyo. Opo, ang dami. Hello, te. Ah, kamusta? Dami na. Ayun oh. Hinahagis na. Yung mga punda. Kailangan natin mga punda. Gawa ng pang ano po. Pangsapin natin sa babasagin. At tayo po ay magbabox eh. Hinahagis na ni sir oh.
Kahagis lang, no?
Oo, ang dami nito ah. Ang dami tayong pundang makuha nito. Ayan oh. Oh. Pinamimigay na po. Yun, sa mga nagtatanong po pala. Ito, sasabihin ko na naman ulit kasi ang dami nagtatanong. Bakit daw tinatapon nila?
Naamoy ko kayo.
<laughs> Ito na po ay, ano po, pauwi na po sila kasi kaya tinatapon nila ibang gamit.
Tapo na to, ya?
Opo, libre na po yan. Malalaki.
Ganda niyan, Lodi.
Oo nga, ang ganda oh. Italia. May malaki sa amin. Oh, mga damit oh. Ayan oh. Oh. Marumi lang. Ah, kunin natin kahit medyo marumi. Ano lang po yan, lalabahan lang. Bahala na kayo maglaba dito. Ay, si Beastie Body oh. <laughs>
Lodi, ay kumukuha ka pa rin ng punda pala?
Ah. Ha?
Kumukuha ka pala ng punda din?
Natural, pang punda nga yung inano ko eh, gawa ng pangbalot ko sa babasagin.
Oo, pambalo.
Gawa ng magbabox na ako eh. Ito, long sleeve. Ayun, ang ganda. Oh.
Ganyan, Lodi, oh, pag walang ano.
Pa like and share lang po. Uy, nakatag pa oh. Wow, may tag pa. Lichatio. Oh, nakatag pa siya oh, pang babae oh. May manggas. Parang long sleeve. Ayos to ah. Oh. May presyo ba to? Tingnan natin. Ah, wala siya nakalagay kung magkano. Tag lang, ayan oh. Wala nakalagay kung magkano. Kunin natin. Ganda yun ah. Hoy! Oh, dito tayo. Hoy, mga tropa, dito, dito. Dito. Eh, dalawa eh. Oh. <laughs> <laughs> Wala tayong kakompetensya.
Wala na.
Akin na yung mga punda ha, yung mga...
Wala naman, Lodi.
Ha? Oh. Pambalot sa baba. Ay, ang ganda nito oh. Pangdoble oh. Yung kay may gusto nito. Manipis ha oh. Ang ganda nito panlakad.
Bag daw.
Manipis man oh.
Awa naman tayo.
Lodi, tingin mo. Babae ka naman. Okay ba to?
Oo, maganda yan.
Ha?
Maganda.
Hindi pa tinitignan, maganda na.
Maganda siya. Eh.
Pang ano yun? Pandoble yun, di ba?
Oo.
Ito, mantel.
Pagsimba para sa nanay.
Mantel yan sa lamesa.
Ha?
Para sa nanay. Pagsimba na, ganda niyan.
Ganda ng mantel, oh.
Yan.
Oh, ang ganda ng brand, no? Riba-riba.
Ay, riba.
Oh.
Wow. Sana all.
Oo nga, riba, oh.
Arriba, arriba, sana all. Oh, ayan yung pares niyo.
Ganda nito.
Yan yung nakuha ko kanina. <laughs>
Ganda ng mga, oh.
Laki. Ala, bag yata, bag.
Ito. Ito, mga Lodi.
Ay, ano to, Lodi?
Angat mo nga.
Paano
Ito. Dito kas kabila. Hawak kas kabila. Yan! Oh.
Para saan to, Lodi?
GMD. Ah, ayan, oh.
Para saan to?
Long sleeve. Ayan, oh. Ang ganda, ayan, oh. Long sleeve.
MDCO, para sa lola.
Ay, hindi siya long sleeve. Pang ano to? Panglakad to. Ano ka ba?
Oh, ang ganda nito, Lodi.
Hindi mo alam yung mga ganyang panlakad?
Ano to? Para saan ba to?
Ito, jacket.
Ano ito?
Ano yan?
Ewan ko.
Hindi, lalagyan mo lang ng ano. Lalagyan mo siya ng laman. Ito, oh, ang ganda ng tila, oh.
Lodi.
Ang ganda ng tila na to, ah.
Ito. Ayoko na yan.
Ganda ng tila, oh. Pangkumot. Akin na to.
Ay, sayang to. Oh.
Kunin natin to.
Sobrang dumi.
Oh, oh.
Walang pares to, Lodi.
Oh, oh, oh. Ayan, oh.
Oh. Ayan.
Akin na, akin na, akin na.
Ay.
Yun.
Ito.
Oh, may pares, pang bata.
Ala, H&M, Lodi. Hindi mo nakita.
Kunin natin to sapatos. Diyan ka muna. Okay, lagyan natin to sa team, ano. Lagyan natin sa ating plastic. Lagi tayo may baong plastic. Ayan, kailangan lagi kayo nag-comment. Kasi maglilista na po ako para sa ating next parapol. Mga ilang araw lang po eh tayo ay magano, tayo ay mag-box naman. Mga ilang araw, abangan nyo. Kaya ito yung mga kinukuha ko. Pambalot. Kaya kumukuha ko ng ano, may sapatos pa pambata. Ala, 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 binibigay, wala. <laughs> Wala, wala.
Ang bagal naman.
Ang bagal naman.
Tulungan mo nga nagtatanggap. Tulungan mo nga.
Tulungan mo yun, tulungan. Tulungan mo yung ano.
Sampal sa akin yung hangin niya.
<laughs> Ang gaganda niyan, te, ah. Sana all, pahingi na rin.
Oo, saan to?
Ang ganda nito. Makikita na lang to pag ano.
Tulungan na lang kita, kuya.
Ayan oh, tinatanggal na sa ano. Ang ganda oh. Tuyang.
Tulungan na lang kita, kuya, ha?
<laughs> So, brother, bebe, oh, kunin na natin to. Ah, pili-pili pa dyan. <laughs> Si ate, oh. Ah, pili-pili, pili-pili pa dyan. Malalaki, may mga malalaki sa amin eh. Malalaki kasi ng damit.
No, wala na.
Ah, lagay na natin to. Doon na natin to pilian pag nag-box tayo. Maganda yun. Ano yan? Bakit may, uy, pangdalaga? Oh.
Oh, kunin mo.
Ayos to. Ha? Ay, wag to, wag to, wag to, wag to.
Oh, ito maganda din oh.
Ha? Malaki man. Ito, to, to, to.
Sige, sa'yo na.
Ah, ito. Hindi mo maintindihan. Hindi maintindihan.
May lagayan ka, Lodi, ah.
Ayos to, kunin natin to. Saan po kayo ate?
Sariaya, Quezon.
Ayun, Sariaya, Quezon pala. Kami Lopez. Kayo po. Ah, Bukidnon. Bisaya, no?
Bisaya.
Oh, Bisaya, Bukidnon. Hello po. Ay, si kabayan, no? <laughs> Magandang gabi. Yeah. <laughs> Kaya hindi, para ka ng hapon, no? Ito yung ano. Ito yung nakuha nila ni ate. Ayan, ang dami. Ang dami po. Nakuha nilang mga ukay-ukay. Oh. Ay, ito yung inyo. Ayan, oh. Sa kanilang dalawa. Ang dami. Sa amin ay ito pa lang po yung sa amin. Si Kabibi, ayun oh, bit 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 bit. Yung kay Angel.
Lodi, mamulot pa tayo.
Oh, mamulot. Eh, maghanap pa tayo mga idol ng ating mapupulot. Marami pa po dito. Ayun oh. Nagliligpit, nagliligpit, tapos doon, nagliligpit din, tapos doon, nagliligpit. Kaya abang-abang lang tayo sa mga gamit na kanilang tinatapon. Ito, ano to? Hijab, hijab to ah. Oo nga. May pagbibigyan ako nito. Hijab po, mga pang-Islam. Ayun oh. May Islam doon sa kabila namin, kabilang bahay. Naalala ko si Kabayan. Bigyan natin to kay Kabayan. Oh, di ba po? Sayang din to eh. Bigyan natin to doon. Excuse me, baby. Excuse me, excuse me. Excuse me.
Wow, bata.
Uy, mga pang ano. Oh.
Balik-balikan na lang na.
<laughs> Wala, wala. Wala na siyang magawa. Kunin natin tong ganda oh. Alungkat is kabibi. Oh, lagi, kabibi. <laughs> Yun ang gaganda ng damit oh. Ala. Pantulog. Ay, mga damit. Kulay puti. Kunin natin to. Bahala na kayo dito mga idol ha. Ito ay, ayun oh, gaganda oh. Pwede na sa inyo to mga pambahay po. Oh, ayan oh. Oh, long sleeve. Wala, makarami tayo dito ngayon. <laughs> Hindi ko na titingnan yung ano. Hindi ko na titingnan yung brand. Pantulog na jogging pants. Oh, dami. Uy, isa, dalawa, tatlo, <laughs> apat, lima. Uy, uy, grabe. Ang dami. Talaga naman. Nakahaop. Hanger pa yun ah. Yun. Tanggal din sa hanger. Haha. Nakarami tayo nito. Long sleeve. Sige, dito. Kita naman eh. Oh. Okay, mga lalaki, long sleeve jacket. Ito pa. Ay, mga pambata. Ubos ah. <laughs> Aray ko. Ito, to. Oh. Dami pang jing pants ah. Dalawa, tatlo. Oh. Parang malalaki man. Hindi, okay lang. Itong malaki yung isa. Itong dalawa, okay to. <clears throat> Grabe yan. Uy. Galing na ito. Ano to, palda? Ay, hindi. Ito may mangga, may lusutan. Tapos to, diretso. Tapos ito, sa dibdib. Ayos to ah. <laughs> Pandalaga yan. Ang dami mga idol. Kanina, binibinta to kanina. <laughs> Pangatlong balik na namin to dito eh. Binalikan namin ng binalikan. Pangatlong balik. Ayun oh. Ang ganda ng mga damit na to. Ito sando. Oh, sando malaki. Red tag pa oh. Haba lang ng damit, pwede na yan. Pwede na lang, pwede nyo putulan yan. Kasi magaganda yung brand niya, red tag eh. Di ba? Ito mga uniform to eh. Ito, to. Panlakad. Ito panlakad to eh oh. Pwede pang simba to eh. Oh. Oh, ayan oh. Pwede pang simba nyo. Ito pantulog.
Grabe. Ito sando. Oh, smart style. Ah. Dami. <laughs> Oh, ubos yun. Ito. Ano bang mura nito? Parang Max to ah. Oh, Max nga eh. Sabi ko na eh. Oh, Max. Pag mga ditong tag talaga, alam na eh. <laughs> Pag mga ganyan tag, alam na. Oh, ba't tinapon to? Mga pwedeng panlakad to ah. Oh. Punit pala yung bulsa. Ayun. Oo nga po eh. Karami tayo. Nilimas ah. <laughs> Ah, grabe po, punong-puno oh. Punong-puno tayo. Ah, grabe po. <laughs> Hello po. Ay. Hello, Lodi. Ano pa? Ano yan? Ay, sila ni Beastie Body tsaka ni Ka-Angel. Ano, nakarami? <laughs> Sabi, oh, meron pa eh. Uy! Agawan pa eh, oh. Agawan pa. Nilimas, nalimas na nga eh. Ha? Kaya nga, agawan pa po. Oh. Tara na. Hatid natin to. Hatid natin to sa ano, mga idol, sa sasakyan. Kasi pupunta po tayo doon sa babasagin. Tara, Lodi. Ya. Ha. Ayan mga idol, nakarami tayo. Ngayon po ay ihatid po natin to sa ano, sa sasakyan. At tayo po ipupunta sa ano, sa babasagin naman. Abangan nyo susunod natin video ng upload. Ito po ay para po sa inyo. Ito pong ukay-ukay na ito, ibabalot ko po yan sa babasagin. Kasi mga ilang araw lang, next week, mga 5 days na lang siguro, baka tayo naman po ay magbabox na po sa ating paparapol na balikbayan box. Maglalagay na po tayo ng mga gamit na para sa inyo. Kaya like, comment, and share lang po sa ating video. Lagi nyo po i-share ang ating video para tuloy-tuloy yung pamimigay natin balikbayan box. At saka ano po, at saka mabilis tayo makaipon ng revenue para mayroon tayong pambayad ng balikbayan box. Kasi pag natapos yung parapol natin ngayon, sa susunod, magpaparapol naman po ulit tayo pag tayo po ay makaipon na naman ng pangbayad ng balikbayan box. Kaya share-share lang mga idol. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye. Peace out.